Okay, magandang tanghali po mga kalaki at syempre alas onse na po ng umaga at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon at syempre welcome to Pangasinan. Ayan po. Uh, welcome to Umingan, Pangasinan na po tayo mga kalaki at syempre ayan. Okay mga kalaki, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon ha. Ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay talaga naman pong mga uh, pinagpuyatan ko po talaga para po para sa inyo. Ang mga six digit lucky numbers na kumpleto po pang abroad at Pilipinas po. Talagang ilalaban na po natin yan mga kalaki. At sana this time po mapanalunan na po natin ang five digit at mga six digit lucky numbers. Ang naku po, grabe, ang ganda. Ang ganda po rito ng view. Okay, oh. Ang ganda ng view mga kalaki. Okay. At syempre, wala na po tayo sa Nueva Ecija. Lumalis po tayo sa Nueva Ecija ngayon. Kaya ibig sabihin, welcome to Pangasinan na po tayo ngayon. Pauwi na po tayo ng Pangasinan ngayon mga kalaki. Okay. So eto na po ang mga uh, lucky numbers po natin. Naaalagaan nyo po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Bago ka magtanghalian, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre eto na po ha. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin pag in-upload ko yan, napanood nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, wala po yang bayad. Private consultation po ang may membership fee at sana po sa mga interesado, sa mga interesado lang po, pwede po kayong sumali. Uh, make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo sumali para po legit na legit po ang mga kausap nyo po ay ako. Okay, wala po itong pilitan na. Kaya mga kalaki, eto na. Kunin mo na ang lucky numbers abroad. Okay. Eto na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-six, number fifty-one, number forty-seven, number forty-nine, number fifty-three, number fifty-eight, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twelve, number fifteen, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-six, number forty-one, at number forty-five. Okay mga kalaki, at syempre, ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-five, number thirty-one, number twenty-seven, number twenty-nine, number twenty-two, number fifteen, at number eight. Okay mga kalaki, at syempre isunod na po natin ang seven digit lucky Ay, ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ito na po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Pwede rin po rito, pasok din po dito ang one to twenty-five. Kaya kunin mo na, ito na, number three, number fourteen, number seventeen, number nineteen, number twenty-one at number twenty-five. Okay mga kalaki, at ito naman po ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine, ganda ng araw, no? Tamo, nagbibilad sila ng palay, di ba? Kasi nga, mainit na po rito pag ganito mga alas onse po ng umaga. Ang six-digit zero to nine ay number three, number two, number eight, number zero, number five, at number one. Ayan mga kalaki, at syempre, isunod na po natin ang five-digit lucky numbers. Ang five-digit lucky numbers mo ay number. Ayan, medyo upo muna tayo. Ayan, para maganda. Ang five-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-one, at number twenty-three. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo sa Pilipinas. Ito po ay mga six-digit lucky number six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers kung saan naglalakihan na po ang mga prize. At sana po this time o kaya ngayong ber months, isa po sa atin ay maging milyonaryo at sana po manalo tayo ng mga five-digit lucky numbers. Kaya tutok lang po sa mga lucky numbers namin dahil eto, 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 eto na po. Ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Kaya now na. Pero bago yan, syempre, sa mga gusto po makatanggap ng mga lucky numbers namin everyday, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. Ayan, Red Parunquin po sa Facebook na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Ayan po. At meron po tayo second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. At syempre po YouTube natin, YouTube account po natin, Red Parunquin po na meron sixteen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok account, ayan. Ang TikTok po natin meron pong, uh, four hundred seventeen thousand followers. Red Parunquin din po ang hahanapin nyo. At syempre meron din po tayong Aris Gatchalian sa Facebook ha. Doon po kayo mag-message sa mga account na yan ng mga legit. Kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers, mag-request po kayo. Bibigyan ko po kayo basta po naka-follow kayo at make sure po na nag-heart kayo, nagko-comment, nag-share po kayo ng videos namin. Sino ba ako para hindi ka bigyan kung ginagawa mo ang mga gusto namin? Okay mga kalaki, hangad po namin dito sa, sa Lucky World namin ni Lola Carmen, manalo, manalo at palarin po tayo. Kaya kung ready ka na, kunin na natin ang million. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers, Pilipinas, six forty-two. Ang six forty-two mo ay number five, number thirty-six, number thirty-seven, number forty, number nine, at number twenty-one. Ayan mga kalaki ha. At ito naman po, ang six-digit lucky numbers, six forty-five. Ang six forty-five mo ay number eight, number seventeen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-two, at number thirty-four. At ito naman po ang six-digit lucky number six forty-nine.
Ang six forty-nine mo ay number thirteen, number eight, number twenty-seven, number forty, number forty-two, at number eleven. Ayan. At syempre, punta na po tayo sa six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number forty-four, number forty-seven, number thirty-eight, number twenty-two, at number twelve. Ayan po mga kalaki, ito na ang last. Ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Now na. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number seventeen, number nineteen, number thirty-six, number forty-one, at number forty-five. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon po. At syempre, ito, ito, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po tayo sa pamilya, ano to? Tolentino. Ayan po, pamilya Tolentino po ng Kawit, Cavite. Hello, hello, hello po sa inyo, pamilya Tolentino. Maraming salamat po sa panonood po sa aming vlog at siyampa, at sana syempre gusto namin isa ka sa mapabilang sa listahan namin ng mga winners. Okay? At ito po, happy birthday po. Happy birthday po sa aking anak kay Jerome, ano to? Jerome, Jerome Manikla. Jerome Manikla. Jerome Manikla po. Ayan po. Hello po. Happy birthday po sa inyo ng Tanza, Cavite. Oy, hello naman po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood niyo po. At siyam, at sana palarin po tayo ngayong Ber months. Okay, at yan po ang ating mga lucky numbers po ngayong alas onse ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na aalagaan ang mga lucky numbers namin everyday po. At syempre three days po yan bago nating palitan. Good luck!